Hello, Daniel!
Hello! Namiss ko yung pamangkin ko.
Hi, It's such an honor to be,
Boys.
Kamusta?
ano.
Ah,
Yes.
Oh, pati boses, oh.
Insan! Mm.
Insan, kamusta po?
Oo, grabe.
Grabe.
Vice, namiss kita.
Yes. Namiss din kita.
Namiss kita, Vice.
Gumawa na tayo ng pelikula ulit.
Oh.
Yes. Namiss ko na yung Revengers.
Oo, namimiss kita yung nanay mo, hindi ko namimiss.
<laughs>
Alam, alam mo, ako'y natutuwa lang.
Ay,
Yung nanay ko yung namiss.
Ay, tsuhin mo!
oh, yung tita mo!
Andito yung pamangkin ko to.
Yung tita mo!
Ay, Tito Robin, maraming maraming salamat at uh, tayo'y nagkita ulit.
Kamusta? Ah, salamat ha.
Namiss kita.
Oo, ako'y nagulat, pamangkin.
Kalok.
Hindi ko akalain sasali ka pala dito.
Oo nga eh.
Si Robin pala to?
Oo.
Bakit?
Grabe yung, stre- grabe yung stress mo sa Senado.
Bakit, ma'am? Ay, sobra, ma'am. Eh. Medyo marami po nangyayari kasi.
Oo. Kaya nagkaganyan-ganyan na yung buhok niya eh. Na-wax bigla ni Pinoy yung ano eh.
Pasensya na ho, ma'am. Eh. Oh, kamusta yung tatay mo?
Oo. Ah, okay naman si utol mo, si Tatay Romel. Okay na okay, steady lang, syempre. At uh, ayun, okay na okay kami.
Grabe pag pumikit ka, kaboses.
Grabe, no?
Kaboses din.
Ha?
Siya kasi pumikit ka.
Kapos. Grabe ka. Ikaw lang kilala kong tao na may ganyan kapangyarihan. Pag pumikit, may naririnig.
Ay, Kim, iba yun.
Sabi niya, pumikit ka, maririnig mo ba? Pumikit lang, may narinig.
Ang galing, no?
Subukan mong dumilat, may, mala- may maamoy ka. <laughs> Pumikit, pumikit lang, may narinig.
Katimbre yung boses kasi.
Yes, lahat!
Timbre.
Lahat.
Timbre.
Height, no? Pati din.
Oh, kaya yung reaksyon ng mga baby dolls dun sa gilid, kala mo talaga nakita na si Daniel Padilla.
Grabe. Nagtitili. Ah.
Pat...
Oh, ayan, oh, parang giliw na giliw.
Oh, yan.
Oh, ko.
Oo, correct.
Kinantahan ng simpleng tulad mo.
Oh, kunyari, alika nga kay mga baby dolls.
Eh. Ayan na, ayan na. Alika kayo rito.
Kunyari nasa pageant tayo, di ba?
Ayan.
Oy, sila lang tinawag ko, yung mga nasa kaliwa, lalapit din.
Ala ko.
Gusto din nila.
Aba.
Gusto din nila.
Sa baby dolls kasi, kala lahat.
Pwede ba silang sumali? Team A, Team B.
Eh, oo.
Halina.
Sabi mo baby dolls kasi.
Oh, sige, sige. Pero ito lang kausap ko. Talaga, nag-volunteer.
Pageant. Ah, sa Tacloban tayo, kunwari.
Oo, sige, sige.
Ganyan.
Kunyari nasa pageant tayo sa Tacloban.
Ay, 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 ay.
Okay. Tapos kakantahan mo sila nung kantang yun.
Okay.
Paano mo pakikiligin tong walong ito? Sige, humilera kayo dito.
Dami. Sige, try natin ha.
Ay, ay, ay.
Tapos paano kayo mag-e-emote, di ba? Okay, patugtugin nga natin ulit yung kanta niya.
Sana'y maibigan mo ang awit kong ito'y para sa'yo. Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko, simpleng tulad mo. La, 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 simpleng tulad mo.
Wala, abang na abang! Oh, oh.
Eh, paano po? Oh. <laughs>
Pero ito talaga yung abang na abang. Ito, eh, may dalawa akong nakitang abang na abang.
Ready no?
Sino, sino?
Sino, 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 sino?
Ito, at saka ito si ano, si Jo
Johaira?
Johaira. Ayun, ayun.
Johaira.
Showdown! Top two!
Okay.
Top two!
Kunyari, nagpe-perform ka.
Okay, meme.
Pero kailangan nilang paglabanan yung, sa yung kanta mo, di ba? Isasayaw nyo yung kanta niya kanina. Okay, sa gitna ka ulit.
Okay, okay, game.
Okay.
Okay, sige.
Kailangan i-showdown nyo yung kanta niya para makuha nyo ang puso ni Daniel, ha?
Alright.
Hey!
Alright, sige.
Okay, one more time with feelings.
Game.
Go!
God, sana'y maibigan mo ang awit kong ito'y para sa'yo.
Let's go!
Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo.
Oh!
Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko.
Ay! Naku, umikot, Johaira. Nilabahan ka, Johaira. Ay!
Ay, grabe, grabe!
Simpleng tulad mo. La, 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 la.
Oh! Ay, Johaira, naku, magparamdam ka ng presensya.
La, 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 la.
Ay, tinutulak, oh.
La, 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 la.
Ay, nag-away, oh! Nag-away! Tama na! Awat na!
Oh!
Huwag kayo mag-away!
So, sino sa dalawa ang kung sakasakali, pag, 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 pag pipili ka ng ng maide-date mo.
Pipili si Daniel Padilla.
So, hindi, hindi, bakit makita mo?
Mahirap na ito ah. <laughs>
So, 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 ano, ano, ano tawag mo?
Ano daw? Ano yun?
Dito, baby.
Dito, dito, baby. Kung ang itatawag mo sa kanya kung sakasakali, baby.
Yes, baby. Okay lang sa'yo.
Eh, ikaw, anong itatawag mo sa kanya?
Ah, uh, ma, mommy baby,
Mommy, baby ka niya eh. Mommy mo siya.
Oo. Oh,
yun na lang.
Mommy.
Mami, mami baby.
Mommy baby, sige. Mommy baby, yun na lang.
Ikaw naman, anong itatawag mo sa kanya kung sakali?
Mami noodles.
My love, my love.
My love.
<laughs> My love.
Eh, anong tawag mo sa kanya?
Mahal.
Ah, ma
Mahal.
Ay!
mahal. Antaray. Kung sakasakaling i-date mo siya, saan mo i-date si Johaira?
Siyempre, Pinoy tayo. Doon tayo sa Filipino restaurant. Yes.
Katulad ng sa Diwata Pares.
Mga... <laughs>
Ganyan. Saan mo ilalagay?
Pati tawa, huli, oh.
Pares?
Saan, saan
Grabe!
Pwede, Pares, Pares.
Filipino restaurant yan?
Why not? Why not? Pares, sige.
Pares.
Pares, sige.
Pero kung ikaw, saan mo dadalhin to?
Pwede.
Itodo mo.
Yay!
Siyempre, may dadalhin ko siya sa Pampanga kasi nga kilala ang Pampanga bilang culinary capital of the Philippines.
Ay, may patrivia!
Trivia!
Galing.
Oo.
Gonna eat the
Mahal, anong
Anong
sisig?
laban mo?
ipapainom mo sa kanya?
Siyempre, ano yung mga shembot, gano'n.
Pang first date talaga!
Shembot.
Shembo. Kasi andun na yung...
Ano, ano, ano yung una?
Shembot, gano'n.
Shembot, shembot.
Ano yun?
Ano yung shembot?
Yung ano, yung gin, tapos pwedeng ano, gin mansi, gin pomelo.
She, shembot?
Hindi tayo updated!
Shembot yung, yung gin, pero pag, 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 ano, pag tinagay mo, o tagay mo na, oh.
Mga papakembot. Oh.
Shembot.
May kembot.
Shembot!
Gin na may
Shembot.
Siyempre,
kembot.
Shembo.
kasama.
Tagay mo.